Makalat. <laughs> Alright. <laughs> Parang may labada sa likod ko. Hello, good evening mga ka-DDS. Gusto ko lamang pong makipagkwentuhan sa inyo dahil may oras pa naman po tayo bago mag-show ang Mocha Girls dito sa Zerco. Kaya binabati ko po kayo ng maulan na Monday night. Habang inaantay po natin yung mga kapwa DDS natin, babatiin ko muna yung mga nauna na dito ha. Hi, JP Sale Cecilia. JP Sale Cecilia, first comment. Hi kay 30 Makaganda Lumasag. Hello from Dublin, Juan Tamad. Hi, Poland, Zurita. Hello, Marilyn Grogan. Hi, Annie Chris. Siya ay nasa New York po ngayon. Hi, Annie. Ann. <laughs> Odi J.R. Naldoza Resurrection. Hi, Delia Bismanos from Illinois. Christopher Monreal. Pwede na po <laughs> bang MMK? <laughs> O, di ba? Ano kaya ang title ng show natin, mga ka-DDS? <laughs>
Hindi, MMK yung kay De Lima.
Ah, sorry po. Yung kay De Lima pala, oo nga. Yun nga yung topic natin ngayon, mga ka-DDS. Anong masasabi nyo sa presscon ni De Lima dun sa simbahan? Sabi ni Christopher Monreal, pwede na pong pang MMK. Sabi ni Gabriel Tomsic, sana nasunog siya. Ling Aquino, hi sa'yo. Sabi ni Willie Ong, drama queen si De Lima. Hi, Seichan. Sabi ni, ano to? Air Ronnie, Air Ron, paawa effect lang yon, Miss Mocha. Hello kay Homeboy. Good evening, Jerry Macapagal Borak. Hi, Arnold Young. Sabi ni Batitang Mira, baliw yan si De Lima.
Hi, Queenie Soria. Natawa daw siya dahil parang may labada sa likod ko. Oo nga, si TP, wala si Thinking Pinoy dito. Unang-una po sa mga mainstream media, no, yung ilang mainstream media na nag-akusa na magkakakuntsaba daw kami nila Sass Rogando Sasot at Thinking Pinoy na nagpapalaganap ng pro-Duterte propaganda. Una, we've never met, hindi po kami magkakilala ni Thinking Pinoy at ni Miss Sass. At kaya ko po pinopromote yung page nila dito sa Mocha Uson Vlog dahil very educational po yung mga vlogs ni Thinking Pinoy at ni Sass Rogando Sasot pagdating sa politika, foreign policies, etc. O di ba libreng education na po sa atin yan, mga ka-DDS. Kaya, ayun, follow niyo po. Congratulations po kay Sass na ibalik na po yung page niya, yung public page niya na Sass Rogando Sasot. Kaya pagpatuloy niyo lang po ang pag-educate sa amin, Thinking Pinoy and Sass. Sabi ni Jose Rizal, nagpapagamit talaga ang simbahan sa mga liberal. Sabi ni Reliasor Vicente, yeah. Hello, Gibo Monfero. Marisa San Jose from Western Australia. Di ba sa Australia po parang plus 3 hours, ano? Kung ngayon ay 12 midnight, sa Australia parang 3 a.m., tama po ba, Mama Marisa? Hi, Nips Paciencia. Si John Carter, ciao, Filippo. Hi, Paul John Aguila. Hi, Akrima Magid. Good evening, Sis Mocha, and I love you. Okay, sis, kung gusto mo ng kausap, message mo lang kami. Hi, Akrima Magid. Salamat po. I love you too, ma'am. Lorenzo Kep. Hello. Asa na tayo? Biglang nag-scroll down. Okay. Hello kay Patrick Cabalquinto who just joined. Watching from Dubai, Habibi Jeje. Sab, ang cute naman, Habibi Jeje. Andy Barredo Dajao, hello. Mocha, batiin mo ako, DDS ng Malolos. Hi, adobo, adobo, adobo. Sabi ni Jason Alivio, baka gawin ng mga pare si De Lima bilang santo. Okay. Hardy, oops, nag-scroll down po ulit.
Asan na ako? Hello from KSA, si Michael Anthony. Sabi ni January Bay, ginamit ang simbahan sa kagagahan at kamanya-kanya. Sabi ni SP Ekal Pierce, to gain more respect, support. Crazy si De Lima. Sabi ni Jimmy Celasortiz, kulong na yan si De Lima. Hi from London. Hi Remy De Leon Zibib. Sabi ni Lorenzo, Kikip, De Lima, ang gulo lang yon. Hi kay Marisa San Jose. Hi kay Garcia Jack. Hello kay Seventh Gear from North Caloocan. Kapal mukha ni De Lima, sabi ni Jerry Macapagal Borak. From Rexis John JV. De Lima, ang puso mo, wag pabigla-bigla, baka himatayin ka. Dayan, dayan lang. Ayun nga po. So, balitaan niyo naman po ako. Ano bang balita sa hearing? Anong masasabi niyo doon? At ayun na nga, di ba? Maraming mga nangyayari at umiiksena pa itong si Matobato at ibang klase talaga ang puwersa ng kalaban. Yung pagsimba ni De Lima, no, yung pag-iyak-iyak niya doon, ano, parang meron pa kayang maniniwala doon? No? Parang out of touch na talaga siya sa mundong ito. Hindi na yata alam ko ano yung realidad sa pantasya. Hi from Bahrain, si Moncal de Vera. Tama ba yun? From Jakarta, si Seventh Sons. Yan. Kanina po galing tayo sa tanggapan ng MMDA para liwanagin po with General Manager Tim Orbos yung issue patungkol dun sa color coding na wala nang window. Di ba? May color coding tayo. 7 a.m. to 7 p.m. Dati meron pa pong window, parang 1 to 3 p.m. something, parang ganon. Pero ngayon, wala na pong window. 7 a.m. to 7 p.m., hindi ka pwedeng dumaan sa EDSA at sa mga iba pang lugar na may color coding nga. I-upload po natin yan agad-agad. Magsisimula na po yan sa October 17 at hanggang January lang naman para maibsan yung traffic this coming Christmas.
Sabi ni Ivan Joseph Ruelan, I love you, Mocha. I love you too po. Sabi niya, hindi ako naniniwala na may luha si De Lima. Watching from Saudi. Si Brenda Declaro, watching here, Dammam, KSA. Sabi ni Anita Porras Emma, kapal talaga ng muka ni Mama De Lima, madilim na ang mundo niya. Sabi ni Tez Yumol Villanueva, pati simbahan, ginagamit na rin ni De Lima. Sukol na kasi, sunog na sunog na sa mga witness. Sabi ni Elicia, hello po, ka-DDS Elicia from Oman. Sabi niya, hindi na po ako nanonood ng Channel 2 or 7. Sa inyo lang po at sa PTV4. Okay, follow ko na ang Thinking Pinoy. Opo, ma'am. Yes, ka-DDS, Elicia, follow niyo po si Thinking Pinoy at si Sass Rogando Sasot. Siyempre, yung PCO, yung Presidential Communications page. At yung PTV4, UNTV rin po. Sabi ni Sara Belleza, obsessed for people sympathy. Hay nako, tigilan niya na lang kamo. Inday Jumawas Legaspi, hay nakaka-stress siya. May mukha pa maharap sa altar, nakakahiya. Hello to English Dome from Riyadh. Hello from Paris, si Cecil Arcala Cruto. Watching in Riyadh, KSA, si Sud Amil Sabudin. Sabi ni Richard Martinez, wala nang totoo at wala nang dapat paniwalaan sa babae na si De Lima o kakahiya talaga siya, isang senador pa naman siya. Merrily Pogoy, hi Mocha, God bless you always, lalo na sa ginagawa mo. Thank you po. Sherwin Anyo Gernale, naghahanap lang ng simpatya sa mga santo. Yang si De Lima, Susmaryosep, kahit gumapang siya pahiga, walang himala para sa kanya. Ito sabi ni Joe Dorman Tamayo, si De Lima hindi nyo nahalata tuwing may hearing sa Congress, may press con siya. Alam na niya matatapos na ngayong araw na to, kaya sa simbahan pa siya. At sure po ako pag nahuli na si Ronnie Dayan, magpatawag ulit ng hearing sa Congress at gawa na naman yan ng press con. Sure, dahil huli na siya sa kaprotect ng droga. Ayan po.
Ayan, tsaka ano, mga ka-DDS, mag-comment din kayo dito kung ano yung mga ahensya ng gobyerno ang gusto nyong puntahan natin. Napuntahan na po natin yung DOTR, DSWD, MIAA, ano pa ba? Suggest po kayo. Na-interview na rin po natin si PNP Chief Bato, pero sana may part 2 yan. O BOC, Bureau of Customs. Comment po kayo. Sino po ang gusto nyong interviewin natin? O anong ahensya po ng gobyerno ang gusto po nyong lapitan natin? Abangan nyo po mga ka-DDS ha, yung full interview ko with Kapaeng Mariano, ang DAR or Department of Agrarian Reform Secretary, sa mga pagbabago na yun na nga po na na-enjoy na ng ating mga mahal na magsasaka. Sabi ni Rochelle Medequilo Cabalia, kapal ng muka ni De Lima na mamaw. Dante Denosta, solid DDS from Dubai. Sabi po ni D-Ward M. Natividad, nasusulat po yan, mamoka na kaaway ay magpapanggap para i-deceive ang mga tao. DDS Riyadh. Hello po sa inyo. Sabi ni Usman Sagong, ano ba yan? Di na mahiya si De Lima. Ginagamit ang simbahan para magdrama at para maghanap ng kakampi. Sana naman huwag kampihan ng simbahan, tanggapin niya ang batas ng tao. Matakot naman niyang De Lima na yan sa Diyos. From Riyadh. Hey Joe Black! Kumusta ka na dyan? Miss ka na namin, dalaw ka naman sa show. Nigel DeSalvo, hello from Australia. Elizabeth Sardina, dapat lang talaga tanggalin na kasi siya sa Senado. Di na siya karapat dapat magsilbi sa bayan. Puro batikos lang ang alam at napakasinungaling niya. Sabi nga, tinatanong nga ng ating mga ka-DDS, paano daw ba matatanggal si De Lima? So, natanong na natin yan kay ano, actually, Senator, ay, kay ano, Senate President Koko Pimentel. Kasi sabi ko, Senator, paano daw ba matatanggal si Senator De Lima? Hindi directly pero parang gano'n. Ang sinabi lang talaga niya is ano, public pressure. Yun. Kasi hindi naman siya pwedeng ma-impeach. Yun yung sabi ni Sass, hindi impeachable ang senator. Eh, hindi rin naman magre-resign si Ma'am, ano, Leila De Lima. So, public pressure daw.
Watching from Jeddah, Yap Nesha. Hi from Sampaloc, Landon Donoric. From Ann Sarmiento Romero. Hi Mocha, watching from Singapore. Hanap lang yan kakampi si De Lima. Matandang harot eh, sabi niya. From Nelson Martinez, kumukuha lang ng lakas ng loob para labanan ang nangangatog na tuhod. Pakalmahin ang halos sasabog na kabog na dibdib at taasan na tuloy suporta ng mga pari na nabibiyayaan niya ng pera na galing sa mga drug lords na alaga niya. De Lima, pag di mo malusutan ito at makulong ka, huwag mag-alala. Sa kulungan, andun lahat ng bisyo, baril, sugal, lalaki, tiyak liligaya ka at hinding-hindi ka malulungkot at ikaw ang reyna ng... Ay, hindi po natapos yung ano nyo, message nyo, Kuya Nelson. Sabi ni James Castillo, marami ng kulubot sa mukha si De Lima, sobrang stress na siya. Virginia Aldigue, watching from Egypt, Virgie Aldigue. Hello po sa Egypt. Wow. Sabi ni Noel Blazo Segovia, Miss Mocha, ikulong na yan. Sayang budget sa hearing. Hi Kuya Larry Baguisa from Vancouver, Canada. Ayan po sa mga ka-DDS natin na gusto magpadala ng mga balikbayan box nila. UMAC Express, mapagkakatiwalaan po yan. Watching from Dubai, hello Romel Concepcion Ramones. Genesis Ramirez Domingo. Kumukuha na lang ng simpatya sa CHR at international media si De Lima. Noxky Last King, pabati po. Sabi niya, Sire Valdez, congrats sa mga ka-DDS. Bumaba na ang mga likers ng page ng Rappler. Congrats mo ka sa patuloy ng pagtaas ng likers ng page mo. Ayan. Mga ka-DDS, ano po ito? Page po natin ito. At yung, di ba, nag-announce po ako na kung gusto nyong maipost ko yung pictures nyo dito sa page natin, yung hashtag hindi kami bots. Yan, mag-selfie lang po kayo, hawak yung sign, hashtag hindi kami bots, upload it on your wall, tapos hashtag hindi kami bots, hashtag Mocha Uson Vlog. Iko-compile ko po yung mga pictures na yon at i-upload ko dito sa Facebook para patunayan natin na hindi tayo mga robot. Nakakatawa po yung mga kalaban, ano? Una, inakusa tayo na fanatic. Una, Dutertard. Sumunod, fanatic daw tayo. Sumunod, blind followers. Sumunod, troll daw tayo. Ngayon, mga ka-DDS, mga bots na daw tayo. Mga computer program na daw tayo. Mga robot. Ang masaklap pa dyan, ang tawag sa atin eh, mga bayarang bots. Kaya, Baka next time, ano na kayang itatawag sa atin, ano? From robots, ano na, zombies. Hindi, natawag na yata tayong zombies eh. Alien. Ano pa kaya?
Last 5 minutes na.
Hindi ko na alam kung anong susunod na itatawag sa atin. <laughs> Multo. Excuse me. Hi, Mocha. Hindi kami bots. Watching from Sharjah, UAE. Hello sa'yo, Marvin Toral Sanico. Good evening po from Qatar. Solid DDS po, si Emil Sani Clear. Si Rowilyn Ayuko from Taiwan, Miss Mocha. Hello, congrats sa'yo. Dito po ang show namin sa Zirco. Dito po sa Zirco, Timog. Sabi ni Liasil Pepito, watching from Dubai. Sobrang kapal talaga ni De Lima. Sabi ni Mark Anthony Villasenor, bakit nga po pala hindi pumupunta si De Lima sa hearing? Puro pa presscon na lang siya. Yun nga rin po ang tanong ko. From Treksha K. Pagunsan, watching from Cyprus, we love our beloved president. Sana mag-resign na si De Lima. O, sabi nga ni Senator Leila De Lima, magre-resign lang daw siya kapag yung 14 million na bumoto sa kanya ang magsabi na mag-resign daw siya. Kaya yung mga bumoto sa kanya dyan, yun, oh. Hello po kay Levi Sale Worms, watching from Germany. Hi, Vince Russell Jagonia Galda. Hi po sa ating mga ka-DDS dyan sa Kuwait. Sabi ni Mac Florence Makirme Solmayor, good evening, Miss Mocha from Taguig Global with my brother and cousin. Bakit sa simbahan siya nagpa-presscon? Hahahays, anong nangyayari? Oh. <laughs> Welcome din natin yung mga haters dito. Okay. Leonard Avergas Dineros, watching here in Deira, Dubai. Hi, Mocha. Kamusta po kayo dyan sa Dubai? Watching from Singapore, Jerry Bigno Bilioso. Maria Vanessa Molena. Hello, Mocha. Tuloy lang suporta kay Presidente Duterte. Pag may hearing ang NBP drug trade, automatic na yan. May press con si De Lima. Adrian Vernon Manangkil. Hi, Ate Mocha. Watching from Oklahoma, USA. Let's just support our president no matter what. Totoo po yan. Let's continue to support our president. Hindi talaga tayo titigil.
Yan po, konting oras na lang. Malapit nang mag-start ang show ng Mocha Girls dito po sa Zirkoh. Sabi ni Haru Imanaka, watching from Japan, asan yung 4 million niya? Wala ngang heart sa kanya pag presscon niya eh. Siya ang robot. Malapit na siyang mawalan ng battery. Bigti ka na, De Lima, sabi. Norma Lapus Razon, watching from Italy. Hi, Franco Carlo Goltiano Mendoza. I'll support you all. The Rough Out Mocha. Salamat po, DDS. Marifi Sapico Sales. Congrats po, Miss Mocha from Bahrain. Ayan, mga ka-DDS, sana mapanood po niyo yung series na Narcos. Lagi pong pinopromote niya ni Thinking Pinoy, pinanonood niya, di ba? At sinimulan ko na rin panoorin. Ito po ay true story patungkol sa buhay ni Pablo Escobar, #1 drug lord, hindi lang sa Colombia, kung hindi sa buong mundo. At I think ito ay nangyaring 1980s. So yung naging narco state ang Colombia. Narco politicians, ayun, narco politics, vigilante killings, yung sa Narcos, panoorin po niyo yan mga ka-DDS, talagang eye-opener siya. Pag napanood niyo yung Narcos, sasabihin niyo, hala, nangyayari na pala ito sa Pilipinas. Yung mga pinagbabaril na mga durugista na naka-masking tape yung mukha o yung naka-masking tape yung buong katawan at meron pang karatula na ganito. Makikita niyo yan, nagawain yan ng mga sindikato, drug cartel, ng mga nag-aaway-away ng mga drug lord. Sa Narcos po, true story yan, mapapanood nyo. So, sabay po natin panoorin yan ha. Sa Netflix po ata eh. Basta download nyo po, Narcos. Tapos, pag-usapan natin yan sa mga live chat natin. Ayun. Babati po ako last na 10. Watching from Kuwait, Gabby Lovely Angel. Noor Aida AJ Ari. Mocha, ano masasabi mo kay Agot? Thanks. Comment ko doon, ang ginagawa ko, tinatanong ko na lang po yung mga kababayan natin. Ang sabi ng isang nakausap ko na, ba't ganon? Yung isang Miss Agot Isidro, hindi marunong rumespeto ng Pangulo. Paano pa kaya ang pagtrato daw niya sa mga taong mas nakabababa pa? Watching from Kuwait, we support President Duterte. Proud Davaoenyo, si Adrian Cabandog Siago Arkins. From the Ma'am KSA, John Ray Pantoliano. Hello, Neptali Maceda Lopez. At Si Dantes Hondanero sabi, iron face na talaga yang si De Lima. Ang dami pong mga bots ngayon na <laughs> nakatune in. Loko lang po. Yun po ang inaakusa sa atin ng mga Duterte supporters. Hindi nila maisip kung gaano karami talaga ang naniniwala at sumusuporta kay Pangulong Duterte. Una, tinawag tayong Dutertards, tinawag tayong fanatics, tinawag tayong blind followers, tinawag tayong mga troll. Ngayon, bots na ang tawag sa atin, mga bayarang bots daw tayo. Kaya, in your face, no? Yung mga ilang mainstream media dyan at yung Rappler na sinasabing mga bots tayo. Hindi po kami titigil sa pagsuporta sa ating Pangulo. Yan naman po dapat ang ginagawa ng bawat Pilipino. So, sa mga ilang mainstream media dyan, please do your job. Maghatid po kayo ng tamang balita. Be fair. Kung ano yung focus at energy nyo na ibinibigay sa mga negatibong aspeto ni Pangulong Duterte, sana parehong energy at focus din ang ibinibigay nyo sa mga positibong nangyayari sa ating bayan. Again, sabay-sabay tayo mga ka-DDS. I have a pen. I have an apple. Ah! Apple pen. I love you po. I love you.